So yan nga guys, no, hindi ko na pinakita yung paglagay ko ng huling gata, yung gatang malapot. Hello guys, for today's video, so matagal-tagal tayong hindi nag-upload kasi nga nasira yung ating wifi. So siguro parang one week nang mahigit na hindi ako nag-upload. So ayan, try natin magluto. So namiss ko itong mag-upload ng kalabasa. So hulaan nyo kung anong pwedeng ilahok dito. Lang guys. So for this video nga pala guys, lulutuin natin is alimango.
Wow!
Ayan. So nagbili tayo ng pang dalawang tao lang kasi alam niyo naman ang price. Eh, wala tayong makakain. And then lalapan natin siya ng kalabasa. Ayan.
Wow!
Para naman luminaw yung aking mata kasi labo na. Hindi na nga ako makakita ng forever eh. Ito yung ating gagatan. Gata sa niyog. So, hugasan natin yung mabuti yung ano, yung alimango. Kasi kanina yan, buhay pa eh. May gapos pa pero parang yung pagkagapos niya wala na. So ayan nga guys, yung lalagyan natin siya ng luya. Ayan, ang daming luya. Tapos sibuyas, ayan. So sabi nga ba, dapat marami sibuyas para kikig sa taas. Ang problema nga lang, wala tayong kikikigin. Yun ang ating problema ngayon. Ayan, ang daming sibuyas. And sili! Ayan, so napakasarap ng gata.
Ano, hindi ka makapagsalita?
Na mayroong sili. Ayan, sabi nga ba, pampagana ang sili. Ayan, namumula oh. Wow! Pero ilalagay natin yung unang gata. Ayan, nagbili lang tayo sa palengke, parang tubig lang. So, hindi natin lalahat yan. So, bali konti lang yung ating ilalagay.
Eternity later.
Yun nga guys, no, hindi ko na pinakita yung paglagay ko ng huling gata, yung gatang malapot, kasi nalimutan ko nga pala yung nagbibideo. At ito na ang result ng ating luto. Ayan.
Nice.
Kasag with kalabasa, pampalinaw ng mata. So yun nga guys, thank you very much and babu. Love you all. Mwah, mwah. Chup, chup.